And good morning mga ka-divers. Diving with Buyong lang po kami ngayon mga ka-divers, no? Ayan. Kasi yung gues namin,
Ayaw ko ni mong buyo, kaya may buyo man.
apat. Apat lang po. Um,
Hawa sa niya ba? Sa dong.
hindi po sila pwedeng ano po eh, diving sa diving point po kasi intro lang po sila ngayon. Baka maano pa po nilang mga corals, no?
Ayan po mga ka-divers. Ito na po yung tangke namin mga divers.
Makapagmulta pa kami pag nasira yung mga corals.
Tago lang kasi.
Ah, pag nasipa po nila. Ayan. Buyong muna kami ngayon. Kasi ano po, um, hindi po kami kailangan tumawid sa ibang isla. Mamaya po mga drivers, no, punta naman kami sa ano po sa P C R. Doon po kami mag-second dive. Ayan, kita yo. Daming tangke namin. Tapos ang gues kanina, tumalo na po. Bale po, ah, walo po sila lahat kasi apat din yun ng ano, ah, instructor at saka dive master. Yan po, yung bubbles na yan. Sila po yan mga divers, no? Yan. Um, sana po mga divers, no, hindi po kayong magsawang sumuporta po sa akin. Ha. Paki-follow at paki-subscribe lang po yung Eugene Divers Vlog po. Um, sana po matulungan nyo po ako, no, para makatulong rin ako sa pamilya ko. Ayan. Uh, kung gusto niyo magpa-shoutout mga ka-divers, uh, paki-comment at below lang po sa ibaba para ma-shoutout ko po kayo. Yung bangka na hijack na yan, no, kahapon sinubukan lang patakbuhin. Parang delikado talaga pag maalon. Yan, sobrang laki at saka dalawang indana. Tapos yung ano po, yung katig nila, no, so, medyo sup-sup na po yun. Pag ano, pag tumagilid, delikado talaga. Hindi na bumalik. Yan. Kap!
Dugi ka.
Kap!
Ano, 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 video na, video eh.
Mo kay.
Cho, anong ginagawa mo, Cho?
Kumakain.
Ah, kumakain yung kasama ko, nagugutom.
Gutom eh.
Covid.
May, may COVID.
Yan. Ganda sana ng panahon ngayon, no?
Sabi daw.
Ayan, aangat na po yung gaze namin mga drivers.
Sakto na na. Ang kini lang tunga may putlan. Ay naog ba?
Salubungin ko muna.
Mo gani.
Sakto na niya ang kilid. Ang kilid ang bab- babaw. Kupti ka, kupti na, kupti na, kupti na ba? Ako lang yung morning doha. Ah. It's a moment like this. Diyan, lighter mo dyan. Yun ka, yun ka. Yun ka ang hanap mo sa tuwing na. Kapag nag-iisa.
자, 올라가. 영차. 호흡 빼고, 빼고. 영차.
영차!
영차.
영차!
자, 어제 수영장에서 했는 거 지금 보니까 별거 아니지. 잘 됐지? 솔직히. 힘들어?
왜? 안 힘들어요. 안 힘들어.
자, 너는 옆에서 내가 봤는데 괜찮아. 수영하는 것도 다 괜찮아. 근데 약간 약간 음성 무력으로 너는 다니고 있어. 어. 약간 음성으로 무력으로 다니니까 몸이 가라앉으니 핀으로 약간 약간 이런 상태로 하고 다녔단 말이야. 더 엎드려야 되고 핀 공이 조금 더 넣어가지고 잡고 가는 게 나아. 넌 반대로 지금 계속 몸이 이렇게 되잖아, 그지?
Yan, ito po yung dalawa.
호흡을 좀 뱉은 상태를 유지해야 되고 핀을 넌 더 천천히 차야 돼. 엄청 천천히. 너는 핀을 차면은 이 누르는 힘 때문에 계속 오그라져. 네가 찰 수 있는 한 최대한 천천히.
Tinuro, tinuruan po niya kung paano lumangoy sa ilalim po.
그리고 너는 상체를 좀 이렇게 세우려고 노력을 해봐. 너는 좀, 좀 특이해.
Ito pong babae.
다른 사람이랑 엉덩이랑 다리가 좀 가벼운 것 같아.
이거
보통 사람들은 전부 다 다리가 무거워가지고 이렇게 이렇게 되는 게 정상이거든. 얘는 아마 엄청 그렇게 될 거야. 계속 다리가 처지잖아. 그지? 가만히 있으면 계속 이렇게 되잖아.
계속 이렇게 돼요.
근데 얘는 가만히 있으면은 이렇게 있고 핀 차면은 이렇게 돼. 맞지? 어. 그리고 너 핀 찰 때 이쪽 발만 이렇게 되고 이쪽 다리는 안 내려와 지금.
아니 거기에 근데 그 마음이 있어가지고 좀 안
어. 어쨌든 첫 바다에 들어가 본 소감이 어때?
Yan.
생각보다 괜찮았어? 어.
Pinagsabihan niya po kung paano lumangoy po.
생각보다 별거 아니지?
Paano po gamitin yung pins po sa ilalim.
어. 너 지금 마스크 너무 꽉 조여가지고 지금 얼굴에 지금 자국 장난 아니다. 그렇게까지 꽉 안 정도 돼. 일단 수가 있다.
Tapos na po siyang nagsabi. Okay, thank you for watching mga divers. Thank you very much.